Uy! Hi guys! It's me, Penny! Merry Christmas sa inyong lahat! Outfit check muna tayo. Charot! Ayan! So yun guys, today, sa video ito gusto ko lang mag-thank you kasi meron kaming, dahil Pasko, meron kaming maipanghanda. Ayun, meron kaming blessings na natanggap. And ayan, gusto ko mag-thank you doon. And ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga blessings na natanggap namin. Dahil nga ngayong Pasko, dito sa Japan, hindi kami nagse-celebrate or hindi kami makapag-celebrate dahil meron kaming pasok at night shift kami. Pero dahil nga doon sa nagbigay sa amin ng mga advance pa Merry Christmas, eh meron kami ngayong ipanghahanda. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga natanggap namin. So, eto na lang muna guys. Eto mga to ay galing sa Angels Asian Kamisato guys. Ayan, sila yung nagbigay sa amin ng mga pagkain at saka mga kaunting. Ito, tulad nito, binigyan kami ng miswa. Ayan. Ayan o, binigyan kami ng panlutong miswa. Tama-tama to sa malamig na panahon. Ayan. Kaya thank you, thank you po so, so much sa mga tao behind Asian Kamisato. Ayan, kina Tita and Kuya and kay Ma'am Buhay Japan, Buhay JP. Ayan, thank you so much po. Sobrang saya talaga namin guys nung natanggap namin to. Tapos, meron pang bigay sa amin na ito oh. Merong ginisa. Ayan oh. Pero syempre, hindi to ihahanda namin mamaya. So, papakita ko lang muna itong mga iba pang binigay. So, ayan, tatlo kagad binigay sa amin. Eto mane, binigyan kami ni Ma'am Buhay JP. Ayan, binigyan kami ng mane. So, kung gusto nyo guys ng ganitong mane na sa Pinas lang meron, sa Angels Asian Kamisato meron silang tinda. Ayan oh. Spicy, spicy. Thank you po. Ayan. And ito na yung panghanda namin guys. Ayan, nakalagay siya sa ref para syempre naka-preserve. Ayan. Ooh, sobrang excited talaga. Sobrang dami nito guys. Ay, ito pa pala oh. Ooh. Ito po yung sinasabi ko na talaga nga namang magpapasaya sa aming mga magkakatrabaho. Isa-isahin natin. Una, binigyan po kami ng pang-ulam. Ayan, may ulam na kami mamaya. Nakakatuwa. Hindi na kami magbabaon. Binigyan kami ng embutido. So, yun guys, hindi ko lang alam kung magkano ang mga presyo nito guys. Ha? Kaya kung gusto ninyo ding bumili at nagkikrave kayo sa mga ganitong ulam, yan, try nyo po or message nyo sa Facebook ng Angels Asian Kamisato. Sobrang laki niya guys, ha? In fairness, oh. Kaya ito guys, binigay sa amin, pero i-share namin to sa company, sa mga kasama namin sa table sa trabaho. Kaya para mas masaya tayo. Mas masaya yung Pasko natin. Ayan. Tapos ito guys, sa lahat na nagki-crave ng mga kakanin, finally makakatikim na kami. Kasi first time, sapin-sapin to. Binigyan kami ng sapin-sapin, oh. Ang laki pa niya, oh. Ang kapal.
Ayan, hindi pa ako talaga nakakapangain ng sapin-sapin dito after how many years. Pero binigyan nila kami. Hindi ko rin po alam kung magkano ang presyo nito. Pero, ayan, kung nagki-crave kayo sa sapin-sapin, nasa Angel's Asian Kamisato, meron po sila. Ayan, thank you, thank you po so much talaga. And meron din kami, ito, wow, special cassava cake. Ang kapal. Yan, special cassava cake, homemade, Angel's Diner. Ayan, meron din dito ang telephone number, contact number. So, ayan. Oh, sobrang saya. May cassava na kami. Paghahati-hatian namin ito mamaya ng mga kaibigan ko na magkakatrabaho. Kasi nga, yun yung may work tayo, pero may panghanda tayo, guys. And, eto, binigyan pa nila kami ng durian cake.
Durian.
Ito, oh, piachay? Ba, piachay. Durian cake. Ayan. Binigay niya na rin sa amin to, oh. Di, dadalhin natin to mamaya sa company. So, ayan. Ano yun?
Yung
Ah, may mugs din palang binigay sa amin. May pangkapihan. Eh, hindi ko na maasan ba?
Doon sa loob.
Ayan, hindi ko na lang muna ipapakita yung mugs na binigay kasi nasa loob daw. Pero binigyan din kami ng tasa na pangkapihan. So, ayun. And syempre guys, hindi ko makakalimutan ang dahilan ng kung bakit kami merong ganitong mga pagkain ngayong Pasko. Dahil po sa mga nanood ng aming video or vlog, nung kami ay pumunta sa Angel's Kamisato, yung hinanap namin yung location nila, yung bagong location, hinanap namin. And syempre, kinontent namin kasi alam ko nga na, alam namin na maraming maghahanap kasi lumipat sila. And yun, maraming nakapanood po sa TikTok. And then, nagpuntahan nga sila dun sa Angel's Asian Kamisato. Tapos, na-mention nga nila na napanood nga daw po nila sa video namin. Kaya, sobrang, sobrang thank you kami sa mga nag-mention sa amin na nakita niyo yung video namin. Tapos, minention niya sa Asians, tama, sa Angel's Asian Kamisato na napanood niya sa amin. Kaya, ayun, nakarating siya sa doon kina tita and kay kuya, nakarating na dahil nga daw doon sa video, eh, natuntun nila yung lugar nila na bago. Kaya, ayan, sa papasalamat nila, eh, ayan, meron kaming mga Christmas gift. Kaya, thank you so much po sa lahat ng mga viewers, ayan, mga followers. Sana ay mag-follow po kayo sa aming Facebook page. Kung hindi po dahil sa inyo, eh, wala kaming panghanda ngayong Pasko. Kaya, thank you, thank you so much po. At saka, syempre, sa Angel's Asian Kamisato, thank you so much po sa inyong papasko sa amin. So, yun lamang guys. Thank you so much and Merry Christmas. Bye!